Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay tayo ng pagkain, mga kabrum. Sa ganitong paraan, nakatulong tayo sa doon sa natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Let's go, mga kabrum! Bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Uh, dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum. Pasok tayo. Let's go. Bibili na tayo ng pagkain, mga kabrum. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may seven hundred pesos na pera. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit ganito ang paraan, mga kabrum, makatulong na naman tayo. Let's go, mga kabrum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go!
Uh, nandun sa tatay, mga kabrum. Lapitan natin at ibigay itong pagkain at saka seven hundred pesos na pera. Let's go. Let's go, mga kabrum. Bigay natin pagkain kay tatay. Let's go.